Ito na yung pangalawa natin pagkikita. Guys, tingnan nyo. Nagkita ulit kami. Una namin pagkikita sa Bansud. Ngayon, dito naman sa Roxas. <laughs> Ano ba ang dami nagagandahan sa'yo doon sa video na in- in-upload ko? <laughs> Ang daming gusto makakilala sa'yo. Ha?
Minamasdan kita nang
Ano pangalan mo nga?
Pantayap, pantayap.
Ano pangalan mo? Ha? Yung pangalan. Yung totoong pangalan.
Si Makil.
Makil?
Oh.
Guys, Makil daw ang pangalan niya. Ngayon ko lang siya nakilala. <laughs> Ito na yung pangalawa namin pagkikita. <laughs> Ito niya ba? Oo.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
<laughs> Grabe, no? Tingnan niyo naman. Oh, ha? Smile ka nga. Uy, Makil, smile ka nga. <laughs>
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Oh, di ba? Doon sa mga nagtatanong guys, andito na siya sa Roxas.
Ang bayaw ko ito. Ang bayaw ko.
Yan. Yung una namin pagkikita sa Bansud, ngayon nandito na siya sa Roxas. Saan kaya tayo sunod na magkikita sa palagay mo? <laughs> Kailan ka pa dito?
Nanay pa.
Matagal na kayo dito? Asa yung kapatid mo? Di ba may kapatid ka?
Hindi, dalawang um,
Yung kasama mo sa Bansud? Nasaan na yun?
hindi,
<laughs>
Ko, ang wala, mati. Dulu. Mati tengah lagi.
Wala na yun, yung kasama mo sa Bansud?
Tanam na.
Wala yun?
So, mga uwi na.
Saan? Sa, taga saan kayo?
Taga Maluan.
Ha? Saan?
Taga Aban.
Hagan? Saan sa Hagan?
Sa
Panluan. Eh, guys, andito siya. Sa mga nagtatanong, andito po siya sa Roxas. Ayan. Ang pangalan niya ay si Makil. Nice. Diba? Isa smile nga. Uy.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
<laughs> Oh, ito ah. Ibibigay ko na sa inyo to. Oh. Sa Bansud, binigyan din kita. Okay nyo na to lahat. Ibibigay ko na sa kanila to.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
<laughs> Sige.